So yun nga guys, sulit po yung araw natin, hindi tayo nakapagtinda. Kaya kahit huminto na yung ulan, okay lang guys na hindi tayo makapagtinda dahil sa delivery natin guys, meron na rin po akong 350. Naka 410 po tayo sa deliver. Natanggalan na rin po natin ng tangkay yung sili tsaka bawang. Binalatan na rin natin para sa ating chili sauce. Kaya ready na ito guys para sa pagluluto natin ng chili sauce. At nakapagpagupit na rin tayo guys. So hindi sayang yung araw ko guys na hindi ako nakapagtinda. So hello guys, good afternoon sa inyo, no? At katatapos lang guys ng malakas na ulan, kidlat at kulog. Ngayon guys, dumidilim na naman yung langit. So kalalabas ko lang po sa trabaho at magtitinda sana ako guys ng aking maliit na negosyo na siomai rice. So dahil malakas yung ulan guys at dumidilim pa yung langit, tigil po muna yung ating pagtitinda guys. So yan lang nakakalungkot guys dahil katulad sa amin ng mga street vendor, wala talaga kaming pwesto na may bubong. So kung saan saan lang kami guys pumipwesto. Kaya talo kami guys pag ganitong masama yung panahon. So kaya guys, dito po ako ngayon sa bahay at hindi lang po magtatapos yung araw natin guys na wala tayong gagawin. So kung nakikita nyo guys sa likod ko guys, nag-steam po ako at nagluto po ako ng Java rice. So meron po akong mga order. So nagpa-order po ako guys sa mga kasamahan ko sa trabaho, duty ng panggabi at yung mga estudyante. Dahil doon sa cart ko guys, may number po doon na nakalagay kung sinong gusto mag-order pag wala po ako doon. Kaya yung iba nagmi-message na mag-order sila. So kaya mayroon tayong kahit papano, kahit dito tayo sa bahay, mayroon po tayong income. Pero hindi talaga katulad guys sa labas tayo, malaki talaga income kaysa ganitong pa-order-order lang guys. So wala tayong magagawa guys dahil masama yung panahon guys. So marami tayong gagawin guys kahit dito lang tayo sa bahay para hindi masayang yung araw natin. So katulad ng pagbabalat ng bawang guys, yung pagtanggal ng tangkay ng mga sili, gagawa tayo ng chili sauce at gagawa tayo ng toyo mansi. At para masikaso na rin ito yung aking gupit guys, medyo mababa na rin yung aking buhok. At ayusin ko pala guys yung wire ng aking battery sa ilaw para sa aking cart. So yun guys, kaya okay na rin guys na hindi ako makapagtinda ngayon. Isang araw lang naman. Kaya samahan nyo ko guys. Tara, let's go.
So yun nga guys, sulit po yung araw natin na hindi tayo nakapagtinda. Kaya kahit huminto na yung ulan, okay lang guys na hindi tayo makapagtinda dahil sa delivery natin guys, mayroon na rin po akong 350. Naka 410 po tayo sa deliver. Natanggalan na rin po natin ng tangkay yung sili tsaka bawang. Binalatan na rin natin para sa ating chili sauce. Kaya ready na ito guys para sa pagluluto natin ng chili sauce. At nakapagpagupit na rin tayo guys. So hindi sayang yung araw ko guys na hindi ako nakapagtinda. So yun lang guys, at magpapaalam na ako sa inyo.